Hello, good evening mga boss. Ayan, ito after nating duty kay Landmark, mag-M C Taxi naman tayo. Kaya it's time to Hapit Boys. Ayan, pakpak muna tayo sa kalsada. Kasi enough ng mga nakaraang araw, puro tayo gala, puro rides. Kaya ngayon magpapaka tatay muna tayo, bawi naman tayo sa ating misis or sa ating asawa kasi nga tatampo na asawa ko, puro na lang daw ako rides. Kaya ngayon, mag-ano muna tayo, move it rider. Kaya kailangan ko rin maghapit kasi malapit na yung pang three months ng aking baby. Kaya magbabawi naman ako ngayon sa kalsada. Alright, sana po subaybayan nyo hanggang dulo ang aking video. Bye-bye! Alright, yan, palabas na tayo mga boss ng Greenbelt Parking. Andito tayo ngayon, nakapag-parking. Kaya flat rate dito araw-araw, kaya pag ready lang kayo, sixty pesos. Kasi, ayun, sir, shout out sir. Ayun. <laughs> Alright mga boss, meron na tayong first booking. Puntahan na natin. Nandito lang din siya sa may Greenbelt nakapark. Kaya doon na natin siya pipick upin. Kaya malapit lang to. Kaya in-accept ko na rin agad. Kaya first booking natin, gurami. Below one hundred lang to. Okay na rin to, all goods na rin kasi pag yung maliit dumami, malaki pa rin yan. Saka kadalasan kapag mga fare, mga below one hundred, kunyari sixty, seventy, minsan ginagawa naman nilang one hundred. Kaya yun yung maganda sa mga iba nating mga pasahero.
Ay, sir.
Ayan po, ayan pala.
Nice. Ayan, sir. Sige, sir.
Ayan, salamat sir.
May mga video ka dito, sir.
Ah, meron. <laughs> Two days later to, upload natin. Salamat po, ingat sir.
Sige, sir. Ingat. Thank you, thank you.
Apo. All good si sir. sixty lang yung pair niya, ginawa niya, one hundred. Nice. Shout out sir, maraming salamat. Alright, parang may pumasok na sa ating booking. Sagutin na natin to. Joel sir? Joel?
Oo.
Sino mag-shower cap?
Meron? Pwede palagay? Cash naman.
Sige po. Salamat po.
Okay na kuya.
Sukli sir.
Okay na.
Okay na po. Salamat po. Alright, meron agad oh. Snipex P. Alright, patayin ko muna. Meron na tayong pang third passenger. Ma'am, shower cap.
Eh, pwede palagay na lang dyan, kuya.
Sige.
Sa akin na lang po.
Tuloy ko lang.
<laughs> Kayo. Ah, yun. <laughs> Thank you, ma'am. Uy, may nalug. Okay po. Salamat. Alright. Puntahan na natin yung pang-apat. <laughs> Thank you po. <laughs> Alright. Alright, waiting tayo. Next book, pang lima. Ah, dito kaya?
Di kaya matapang, kuya?
Pwede. Okay. Yun. Thank you, sir. Alright. May biyaya tayo tonight. Thank you, sir. May tip pa siya. Woo! Goods. Sana all. Alright. Puntahan na natin. May next booking na tayo. Apo.
Magkano?
sixty-two po. Ay.
Bigyan mo akong thirty.
thirty kay ma'am. Ay, okay po. Ay.
Bayad.
Sukli po, ma'am. Ha? Ay, wag na. Salamat. Thank you po. Bye naman si ma'am. Bait. Ito pala tayo, sir.